Okay, so guys, update tayo ng sitwasyon sa may Malabon. Ito yung hipon natin ngayong araw po ng Martes, May twenty-seven. Tignan nyo naman yung presyo, no? Ilang kanina to? Ay, two seventy. Ang kanina, ay, two eighty. So, naging two sixty na. So, ayan, no? So, update tayo ng oras. Ang oras po ay alas nine thirty. At kung hindi man kayo kontento sa hipon, meron tayong ano dito, pusit. Ito guys, so two eighty lang, oh. Lilipat lang kayo ng bahay ng kabila. Ayan, oh, two eighty. Ang ganda, oh. Ganda ng pusit natin ngayon, eh, no? Magkano to? two, ay, three hundred kanina. Naging two eighty na lang. two eighty plus two sixty. Magkano lang? Kung isang kilo, pwede kayo bumili ng isang kilo rito. Yan, so update tayo ng ano, ang oras. Ang oras po ay alas nine thirty. Araw ng Martes. Yan. So, ang lalaki. Ito, hipon natin. Uy, two sixty. two sixty. Ang laki, oh. Ayun, oh. Ganda, oh. Ito, nahawakan natin, oh. Mm, ang ganda, oh. two sixty. Laki. Oh. Mm. Sa pusit, maganda rin yung pusit natin. two eighty. Ayun, guys, oh.